Ayan po, bumili ako ng pipino at bumili ako ng kamatis. Yan. So, ang wala po. Teka nga. May 10 ba? Ito, to, to, to. Mayroon pala. Oo.
Bali, 60 yan.
Ito pong nabili ko, 20 pesos. Magkano lahat?
940.
Tama ba?
Ay, okay. Ay, mali, mali pala. Tama.
Nine. Magkano po ba lahat?
Bali, 40, 60.
60 lahat?
Oo, 60.
Ah, yan.
Okay, thank you.
Yan po. Ayan, nakabili na ako.
Thank you.
Yan, sir. Thank you po. Ngayon naman ay babayaran natin si So, babayaran ko po yung aking kinuhang alugbati. Yan, dito lang po nakakabili ng magandang alugbati. Si nanay lang talaga at saka si tatay ang nagbebenta po talaga nitong alugbati na paborito namin. Ito po, Tay. Thank you po. Yan, so, dalawa po. Oo, wala talaga tayo, no, na iba, no? Yan, sa kanila lang talaga. Yan, oo. So, yan po, dalawa pong, ano, dalawa pong ganito ay 25 pesos po ito. So, dalawa po yung kinuha ko, kaya 50 pesos. Yan, so thank you po, Tay. Thank you po, Nay. Yan, thank you po. <laughs> Opo, lagi po ako dito. Thank you. Oo, oo nga po. Nakabili na po kami ng amin pong lulutuin ngayong gabi. Ngayon, kailangan po namin bumili ng sabon. Yan, so dito po kami bibili ng sabon. Powder. Powder na sabon. Powder. Tama na yan. At Zonrox. Pabili ako. Magkano isang ano ng ano nyo? May sabon kayo? Surf? Powder? Magkano isa?
Oh. Mailan?
Magkano isang ano? Yung isang
Magkano surf mo? Magkano surf? 9.
Di ba, bili?
Ano?
Lima.
Magkano yan, be?
O lima.
Ayan, so ito na nga po. Ito na yung aming nabili.